Hello sa inyong lahat. Sa video na ito, malalaman ninyo kung paano magrehistro sa 1xBet, kung anong promo code ang gagamitin para mapataas ang inyong bonus, at kung paano i-download ang application sa Android. Sa mga komento ng video na ito, makakakita kayo ng dalawang mahalagang link. Ang una ay direktang magdadala sa inyo sa opisyal na website ng isang XBet. Ang pangalawang link ay tutulong sa inyo na i-download ang 1xBet app. I-click lamang ang pangalawang link o kopyahin ito at buksan sa inyong mobile browser. Pagkatapos, i-download at i-install ang app. Mahalaga, ang ilang mga device ay maaaring humingi ng pahintulot na mag-install ng mga application mula sa hindi kilalang pinagmulan. Huwag mag-alala, normal lang ito para sa maraming apps. Pagkatapos ma-install ang app, maaari kayong magrehistro sa app o sa website ng 1xBet. I-click ang button na magrehistro at punan ang mga kinakailangang detalye. Upang makakuha ng mas mataas na bonus, kailangan ninyong ilagay ang eksklusibong promo code topbid. Ang promo code na ito, topbid, ay nakalagay din sa description ng video at sa nakapin na komento. Kopyahin ito upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Ano ang benepisyo ng promo code na ito? Una, ang inyong welcome bonus para sa sports betting ay tataas ng 30% saan man kayo naroroon. Halimbawa, para sa mga taga-Pilipinas, ang bonus ay tataas mula 8,000 piso hanggang 11,400 piso. Pangalawa, saan man kayo sa mundo, ang inyong welcome bonus sa casino ay tataas hanggang €1,500 at makakatanggap pa kayo ng 150 free spins. Ang bonus ay maikredito sa currency ng inyong bansa ayon sa kasalukuyang exchange rate. Piliin ang bonus na gusto ninyo at magsaya sa paglalaro. Maraming salamat sa inyong oras. Kung nakatulong ang video, paki-like naman po. Kung may mga katanungan kayo, huwag mag-atubiling magtanong sa mga komento. Good luck sa inyong pagtaya.